Ito dito, kailangan na tayo. Hindi na tayo aabot dyan.
Wow! Sarap!
Ayan na!
Oh, tindi oh!
Tubig, tubig! Oh, ayan na, pre! Sarap doon!
Okay na tayo doon.
Ayoko na, ikaw na lang.
Baka may namamaril pa ba dyan?
Ayun na tubig! Wala, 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 doon lang, dito lang.
Wala na yan, maalon lang. Wow! Tapos, ayaw niyo sumakay dito, tapos ayaw niyo sumakay.
Tangina! Ayun na! Baka magtaon tayo! Baka magtaon tayo! Basta na tayo mabasa! Basta na tayo mabasa!
Cameraman, cameraman!
Basta na tayo mabasa! Huwag kayo masyado malikot.
Hawakan mabuting camera mo, partner.
Eto na! Ayun na ba yun? Sabihin mo lang, partner, pagka...
Mga takot na.
Wala na yan?
Wala na yan.
Yun lang yun.
Oo.
Kaya yun, haba-haba.
Ito ako bubul pa.
Nabasa tuloy yung paa ng sapatos ko.
Ako nga, basag.
Pumasok sa loob. Eh, ano lang kasi, net lang yun.
Sige!
Oh!
Puta na mamaya, mahulog ako yan. Ginagawa mo.
Di ba mabasa yung katawan ko galing sapatos? Mabaho. Lahat pala nakatayo eh.
Para madaling umiwas.
Yeah! Sherwin Sampang!
Putang ina, walang iwas dito.
Eto, ah! Wala!
Yan o, bigyan mo yan.
Ayan o! Ay, video, video!
Oh, video, video partner! Sumama ka!
Hello!
Sumama ka! Sumama kayo!
Hello!
Alright!
Alright! <laughs> Wag!
Yung ano?
Nakakabasa. Ikot ako, ikot.
Nabasa, nabasa! Wala, wala!
Hello!
Kala nyo ha. Uy, kayo, nabasahin nyo.
Eto na!
What?
Eto na! Iikot!
Oh!
Oh! Lakpan!
Gulo natin, puta na.
Eto, partner, pang YouTube.
Partner, tago. Pang YouTube yan. Partner, tago mo na. Ayan na yun, oh. Ayan na yun, oh.
Wag, wag, wag.
Hindi, isa lang yan, konti lang yan. Konti lang ba yan?
Ayan, oh.
O marami?
Ayan, oh. Wala kang lulusutan dyan.
Pucha.
Mababasa na tayo.
Pucha daw.
Eto na yung falls. Hindi, ganyan lang, ganyan lang. Wala sa kabila, isa lang yan.
Oo. Isa lang yan.
O, pwede natin kunan yan. Video yan.
Saan na nga yung call mo?
Hindi, pang patakip ko sa camera. Ay! Patakip sa camera to.
Ay, ay!
Tayo na, basang-basa.
Basang-basa kami!
Putang ina nyo!
Basa kami!
Basa kami!
Wow!
Putang ina nyo! Putang ina nyo! May araw din kayo sa amin!
Ayop! Talagang wala akong damit nito. Pampalit nito.
Cool! Yopo Bill! Only in Taiwan.
Okay, okay.
Okay ba, mga ano? Ako direct, ako direct.
Yeah! Nambasa kami!
Kumpleto to, nakunan ko rin nandun, oh. Tsaka yung bupalo.
Woo! Basang-basa ako!
O, ano masasabi mo? Isa-isa.
Wala nang damit.
O, Reggie.
Wala, tignan nyo na lang ako.
<laughs> Ako rin, tingnan nyo!
Go.
Eto sa akin, halatang halata.
Oh, sa akin na lang, oh.
Halatang halata.
Tangina, pa ako na, basa tayo.
Ako yung partner.
Hey man! How are you?
Hello.
Take a good time, huh?
Where you from, sir? Where you from? Oh, from New York.
Wow!
We're from the Philippines.
We are from the Philippines!
<laughs>
Yeah! Manny Pacquiao! <laughs>
Up the end.